Ayan, good evening mga kaabos. Narito kami ngayon sa aming kwarto. At nais ko pala, mga kaabos, na ngayong araw na ito ay kaarawan ni Kaabos. Pumunta na, ano kami, araw-araw kami nandito sa misa. At ngayon pumunta kami doon, naglakad. Pumunta siya doon sa San Ignacio. At pagkatapos, eto, maaga kong binuksan ng ano, kinantahan ko siya ng happy birthday dito sa television at nakaharap kami sa misa ng pare. At ngayon, andito kami ngayon, pagka umaga, niyaya kami ni ano, may tumawag sa aming mga anak namin, nagbumati sa si Kaabos. At ngayon, ano, may tumawag din na punta daw doon sa ano, manglibre sila ng ano sa amin, ng pang-almusal sila si Junior. Kaya yun, andito kami ngayon sa kwarto kasi pagdaan namin, paghatid namin sa ano, sa cellphone na pang-vlog kay Adet, kay Chatas, ay may binigay siyang regalo. Dito na daw namin buksan. Ayan, oh. Sige na, Kaabos, buksan mo kung ano yan. Sorpresa
niya. Buksan natin, mga kaabos, ang regalo sa anak ko. Sinabi niya, huwag niyo buksan dito pa, doon na buksan sa inyo. Ano ba? Ayaw man ito, mga kaabos.
Nandito lang kami sa kwarto, mga kaabos. Sa kwarto namin.
Anong klaseng payong ito? Bakit?
<laughs>
Nakabalot ng
May ano, may ano siguro yan. Sekreto.
Baka may sekreto ate.
May sekreto yan.
Mga kaabos kasi.
Ayan.
Ano eh?
Andyan lang muna yung basura kasi mayroon tayo dito basurahan. Ayan o, si Kaabos o. Nagpahimutang pa.
Oh, may plastic pa oh.
<laughs> Ay.
Ang ganda, mga kaabos, kaya pala. Kumpleto oh.
Ay.
Sa kubang nga plastic. Ay, sus.
Kaya.
Oh.
Ay, yati ra. Talaga naman oh. Oh.
Oh.
Oh. Wow.
Ganda, kaya pala sa bahay mo buksan pa. Ano oh, mga kaabos oh. Ganun mo yan. Yan. Huwag mo na tanggalin yung plastic, hindi pa matanggal.
Meron doon siguro sa dulo oh. Oh, sige. Buksan mo yan. Oh. Oh, tanggalin mo. Pwede ba yan? Dala-dala mo yung ano. <laughs>
Ah, nga oh. Kaya pala sabi ng
Oh, tanggalin mo yan kasi para na yan sa ulan siguro.
Ayan, hindi na ito.
Ito, ito. Ibalik mo dyan. Ibalik mo.
Pala.
Ah.
Kaya pala sabi niya nga sa bahay ko na, ano ba itong
Kaya nga. Ayan na naman.
<laughs> Saan ang...
Eh kasi inulanti ka, hindi mo yan tiningnan eh.
<laughs> Gusto ko makuha yung altar nga, ano, pinagmamalaki mo.
Eh, kanina pa.
<laughs>
Hindi ako natatawa.
Ayan, buksan natin mga kaabos. Maganda ito, mamahalin itong payong binigay sa akin sa anak ko mga kaabos eh. Oh?
Kahit hindi mo mahalin, importante.
Oh?
Ano?
Ano? Wow! <laughs> Yan mga kaabos oh. Ah, kaya pala, may kwarta.
Kaya pala. Kaya pala. You know?
Ah, kaswerte mga kaabos oh.
Itaas mo, itaas mo, itaas mo.
Ano? Oh?
Ayun, namulaklak.
Oh?
Dandahan ka kasi yung ilaw nagdaganda ka.
Ayan mga kaabos oh.
Sumasayaw-sayaw. Wow. Ayan.
Ay, gracias chata. Ah, kainaman naman talaga yung anak ko. Nag-abala pa talaga sa papa nila nga. Tanda na ako eh.
Oh.
Ah.
Ayan na oh.
Ayan na mga kaabos oh.
Dami mong pera eh. Mas marami ka pang pera sa akin.
<laughs> Daming pera kasi naglambitin eh.
Grabe.
<laughs> 1 million mga kaabos oh.
Nakakaano eh.
1 million oh.
Hindi kaya binigay sa akin anak mo dati.
Oh, 1 million oh. Oh, ayan.
Ah, joke lang. Ayan mga kaabos, grabe talaga. 71 na edad ni Kaabos.
71 ako mga kaabos. Oh. Aba, salamat.
Ayan, ayan.
Anak, salamat. Salamat sa mga anak ko. Ah, nasa...
Nilibre ka nga kanina eh. May pakapin pa.
Ay, nako.
Ayan.
Galing.
Kaswerte. Ayun mga kaabos.
May...
Ganansya yan mga kaabos. <laughs> Ayan, ganansya yan oh.
Maganda pala mga kaabos. Marami kang anak.
Grabe oy. Oh.
Saan yung pangputol mo?
Grabe hay. Samantala, hindi kaya binigay sa akin noon. Ayan oh. Wow.
Ano naman ito?
Si Kaabos talaga oh.
Lupad talaga ito eh.
<laughs> Ay, kaswerte ay.
Okay.
Kamukha oh. <laughs>
Hindi ko natuwa sa iyo eh.
Ay, nako. Mga kaabos. Uy, baka maano, magupit mo yung hilo nga ano ha. Ayusin mo. Ayan mga kaabos. Napapasalamat kami sa Panginoon na umabot sa ganitong edad. At ano, yang ngayong darating na 2026 ay ano na kami, matanda na lalo kasi madagdagan na naman yung edad. At saka sa aming anyo ng pagsasama, kahit para kaming aso't pusa, ikaabos kasi tumatanda na. Natural lang yun sa mga ano, sa mga matatanda kasi nga yung napapanood ko sa Facebook eh, hindi niya na nga alam kung sino marido niya.
Kagita sa tayo, mga kaabos.
<laughs> Sabi niya, Sabi niya, <laughs> sabi ng anak, sino yan?
Malaki din ang tuwa ko mga kaabos. Kahit payong lang. Mahalaga din sa akin itong payong kasi ano eh, ano ito eh, oh, matibay.
Klaro, daladalahin mo yan. Tsaka ang ganda.
Matibay mga kaabos, oh.
Tapos pagka gusto mo para hindi umano, eh, ikabit mo yun para hindi magtulo sa uwan.
Kasi, ganda talaga mga kaabos.
Ito, oh, pangsahod.
Gustuhan ko.
Sahod sa tubig. Ka-special, no?
Tapos, ang kwarta, lalo ako natuwa kasi wala akong pera sa kaabos.
Special. Ay, alam mo, gusto ko yung payong na ano, ganito.
Pero ano kasi mga kaabos, may sasabihin ako mga kaabos.
Mas maliit.
Ako, natutuwa ako. Ginagaluhan ko sa anak ko ng kwarta. Yung kwarta kasi mga kaabos, nauubos, nawawala sa kamay ng tao kasi para gastos. Ang payong mga kaabos, ito ang alaala ko sa anak ko. Habang buhay pa ako, malaala ko ang anak ko. Ang pagmamahal niya sa akin bilang ama.
Daladalahin mo yan.
Mahal ko lahat mga anak ko. Kaya mahalaga sa akin kapag may bigay siya sa akin regalo. Ang kwarta, natutuwa din ako mga kaabos sa kwarta. Pero mas natutuwa ako sa ano,
<laughs> Pang merienda. <laughs>
sa butang. Sa Bisaya pa, sa butang na hindi mabubulok, ay kita ko habang buhay pa ako. Ang kwarta kasi mga kaabos, ano lang yan, yung panggastos mo. Kasi di ka mabubuhay sa mundo kung wala kang kwarta.
Oh.
Oo, tuwa din ako. Sobrang tuwa ako.
Hindi yun natatapos kasi
Itong payong, yan.
ingat.
Habang buhay pa si Kaabos, hindi ko ito makalimutan ha. Hindi mo sa akin payong.
Ayusin mo, iyan dong, ibalik mo yan, oh. Kasi para yan, pag halimbawa ulan, oh, oy, hindi talaga.
Hindi ko makalimutan.
Mahipos mo ba?
Ganda. Talagang
Bago yan, ah.
mahalin ko ito, anak.
Saan kaya ito yun, ano, no?
Itong payong nito, mamahalin ko ito.
Gusto kong bumili ng maliit na ganyan ba?
Alagaan ko ito.
Wala, mayroon ba kaya yung maliit lang, ganyan lang. Yung madala sa kuan? Kasi magaan lang.
Hindi ko ito iron-uran dito.
Magaan ba?
Na mag-vlog kami, dadalhin ko. Maraming payong dito. Yun ang dadalhin ko. Kung maiwan man, okay lang. Ito.
Eh, <laughs> souvenir daw niya. <laughs> Bakit?
Ay, nako.
<laughs> Ano ibig mo sabihin? Isusouvenir mo lang?
Ay, gagamitin sa mga, ano, special nga okasyon.
<laughs> Sa special ano lang. Oh, kasi ano eh, may taguanan eh.
Tulad bukas. Oh, kung magsimba ko.
Ah, ay, ayan oh.
Oh. No, dadalhin ko yan.
Oh, ah. Ayan.
Kasi magsimba ko ng ulan, katulad ngayon, oh, ambon.
Ah, aba, ganda na pangalan.
Ay, nako.
Kasa.
Kasi, special para sa akin eh.
May ibig sabihin, no? Ayun, oh.
Gamit na gamit ko yan eh.
Ayan, kasa tapos may translate na house. Ang kasa, house.
Oo. Gamit ko talaga yan.
Saan kaya ito binili ni Black Beauty?
Hindi lang ako makagamit yan, pati si Mrs. Cabos makagamit yan.
Ay, meron akong payong. Ang akin. Ayun, oh. Tinatago ko nga lang yan, eh. Pero,
Kaya marami kami payong dito, hindi ko ito ipapresenta sa mga anak kong iba kasi regalo ito sa anak ko eh. Bilang pagmamahal niya sa akin.
gagawin daw niya ng souvenir, adet. <laughs>
Ayan oh, mga kaabos oh. Gustong gusto ko eh. Safety.
Maganda kasi hindi pag umulan, patuyuin muna. Tapos iligpit mo dyan.
Tuwang-tuwa talaga ako. Anak.
Iligpit mo.
Salamat, salamat anak sa regalo mo sa akin.
Ayan, pasalamat si Kaabos.
Salamat.
Bueno, magdadagdagan ito bukas po, may awa ang Diyos, paglabas namin kasi maglalakad-lakad kami. Exercise ulit, mga kaabos. Okay, antabayanan nyo na lang.
Sarap ng ano.
Happy birthday, I will. Happy birthday to Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Birthday, abuelo. Happy birthday, abuelo. Happy birthday, birthday, abuelo. Happy birthday, abuelo. Happy birthday to Happy birthday.
Happy birthday. Happy, happy birthday. Happy birthday, abuelo.
<laughs>